Yo.
Castillo?
Oo. Dahil lang sa akin hindi nakakakilala.
So dito naman, pagkalabas nyo dito sa gate, sa kanan, makikita nyo dito naman yung mga nagtitinda ng tali. Sa loob meron din eh. Siyempre kapag bibili ka ng baka, eh dapat may dala ka ring tali. Yung mga dala kanina eh, ano eh, nakaporma na ng pantali talaga, katulad nito. Ito, ang tawag natin dito, pangilong na ba ito? Ang tawag? Kuya, ano to? Pangilong na ba ito? Pangilong? Ayan. Ah, hindi pa pala ito. So, ito daw ang pangilong.
Pangilong, Pangilong yan. Ito kasi nasa likod mo yan, multikon yan. Yan ang multikon.
Multicon.
Multikon, oo.
Paano naman yan?
Panturite, yung kabila, panginahin, yung malaki.
So, ganito gawin ang pangilong. Anong gagawin mo?
Multikon.
Multicom.
Oo.
Tama.
Multikon ng mga baka. Yan.
Tama ba yung sabi ko? Multicom?
Oo, multikon.
Morticon.
Oo.
Okay.
Mga panlagay sa mga baka rito sa...
Magkano ba yung gano'n na mga taling ganyan?
Itong ganito, 60 na, nangyari na.
60 na.
Oo.
Yung pangilong.
Ang Panginoon, 30, may 40, may 25.
Ah, bakit mas mura yung gano'n?
Iba't iba ang laki.
Ah, okay.
Tapos, lalagyan ng pambato. Okay, siguro ako yung mga 62 na. Nag-umpisa ako dito ng 12 anyos.
12 sa ganitong industriya.
O, dito, sa ganito, pagtatali.
Sa pagtatali.
O, nung may minasukin na nung kailangan ako taga Padre Garcia. Ah, taga pa, Kwan, Ibaan.
Ah.
Katuring.
Turing.
Yung nagtinda rin doon ng tali, dito kumukuha yun sa akin.
Ah, oo.
Oo.
Si Katuring.
Oo.
Tanda ko na.
Alam mo yun? Oo.
Yes, yes.
Pero datihan namin yung Ibaan, dinadayuhan namin yan. Nung ang bintahay nasa tabi pa ng may simbahan.
Ng simbahan.
Oo, yan.
Tapos napalipat na.
Oo. Oo. Nang mapalipat doon, tumigil na kami. Dito ako naging sentro.
Ah.
Dito ako ng... Yan, nakadami ako dito ng kwan.
O kasi ang tinda ni Katuring, eh puro ganyan nga.
Oo.
Pantali, yang halabas, gulok.
Dito sa akin, rolyo, rolyo, ako may gawa sa amin. Kaya kung gusto mo makita mo, pumunta ko yung, ano, eh, puntahan mo ko dyan sa amin sa Taysan.
Ah.
Nasa Taysan lang ako.
Taysan, Taysan.
Oo. Abay-aba, si Tagusan, yung may gawa ng tali.
Ay, sige po.
Yung may 17 anak.
<laughs> 17 inyong anak?
Oo, 14 lalaki.
<laughs> 14 na lalaki, 3 babae.
Oo, yan ang aking panlabing-anim.
Tibay. <laughs>
Panlabing-anim ko yung nakastabing yan.
Ano pangalan ni Bossing?
Ako ang tawag si Tatay Miguel.
Tatay?
Miguel.
Miguel, Tatay Miguel. Ano apelyido po, Tatay?
Coratsaya.
May mga kaibigan ho akong Kuratseya eh.
Marami kaming, ang anak namin, marami nakarito sa may Rosario.
Sa Ibaan, meron din.
Meron din na ibaan, basta't Coratsaya, lahian ng aming kanya, ninuno.
Sige, Bossing. Hanapan ko ng oras na makapunta sa inyo sa...
Pagka napunta mo, makikita mong gawa ko yan, gumagawa ko niyan, mga anak ko. Ako may gawa nito sa kwan, sa bayan ng Taysan, nasa sa ko, nasa Mabayabas, Sitio Tagusan.
Sitio Mabayabas.
Ay, yang kwan, Sitio Tagusan, Mabayabas, Taysan.
Ah, tama ba? Sitio Tagusan, Barangay Mabayabas, Taysan. Okay daw.
Basta't pagtuntong mo ng bayan, ipagtanong mo na ako, saan dito ang kikaigil na taga Mabayabas sa maraming anak? Pagka pinagaw, ay, hatid ka na kagad, kilala ko doon.
<laughs> Sige po, hanapan natin ng oras yan.
Sige. Dito ko yung pinalaki ang aking 17 anak. Pagka ganito, ay iba naman sa pagbubukid. Marami-rami rin ang aking bukid eh. Eh pagka Biyernes, kasama ko ang anak, yan, aming mga gulok yan. Amin din mga gulok yan.
Sa inyo din. Hanggang saan ang inyo? Hanggang doon?
Hanggang din eh, sa may yan, ayan, pag ganyan.
Hanggang din nila ang...
Hindi ako mapag-gulong na yan.
Yan. Ay, yung mga nasa harapan niya, inyo din yan.
Hindi, hindi na sa akin yun. Ayan, madami na ito eh. Baka hindi na kayanin.
<laughs>
Dito nga, halos wala ka ng tigil eh, paggagawa. Ito ang pahingahan pagka nasa sa bukid. Pagka mamahinga, magagawa ka ng mga panrasyon. Kaya pala yung taga-ibaan.
Una kasi ako nakapasok dito ay nung panahon pa ni Dasio. Dasio ba yun?
Oo, dating may, oo.
Gutierrez?
Dating mayor.
Eh di matagal na panahon na yun. Si Rivera na pumalit kay Dasio? O mayroon pang isa?
Ay, yan na.